Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. Dapat guys, kahapon pa ako nakapag-upload ng aking next video. Kaya lang, malakas yung ulan kahapon. So, hindi ko tinuloy yung pag-shoot dahil hindi nyo maririnig yung boses ko kahit may mic ako kasi sobrang malakas yung ulan. So, ngayon lang humupa yung ulan. Kaya, ayun, uh, matutuloy ko na yung aking pag-vlog about dito sa aking mga paninda. So, ngayon guys, ang topic natin for today is kung magkano ang tinutubo ko sa <laughs> mga paninda ko dito. So, gusto ko sana lahat, kaya lang masyadong marami kung lalahatin ko. So, i-divide ko siya guys. Bale, ang akin lang munang i-share sa inyo ngayon is yung mga tubo ng aking mga paninda na yung mga nakakain. Ayan, yung mga pagkain, yung mga candies, mga latchaw, ayan. So, random to guys. Uh, so, magkakahalo to. Lah- lalahatin ko hindi lang yung bago, pero kung meron ako hindi masali, yun ay yung mga hindi, yung iba doon ay halos hindi ko nabili sa, sa online. So, nakalimutan ko na yung iba kasi hindi kagaya ng pag sa online ko nabibili ay kahit nakalimutan ko, makakalkal ko dun sa, sa Shopee or sa Lazada ba, dun sa system kung magkano yung mga presyo nila. And ayun, makikwento ako kung magkano yung tubo. So, yung iba dito na hindi ko binili sa online, naaalala ko pa naman. So, pili lang siya, yung iba lang kung ano lang yung maalala ko. So, ayun guys, sisimulan ko na dito. Dito ko muna na part sisimulan, and then yung doon. So, konti lang naman to. So, ay, mabilis lang to. Nilista ko na guys yung iba para hindi ko makalimutan. So, meron akong lista dito. Ayan. Ah, para hindi ko makalimutan. Bali, ang babanggitin ko dito guys is kung magkano yung presyo, presyo nila nung binili ko sila and then kung magkano yung tinubo ko. Hindi ko na masas hindi ko na sasabihin guys kung magkano ang bentahan dahil nakapag-vlog na ako guys kung magkano ang bentahan ko dito. So, yung iba hindi nakapanood sa mga pinatong kong presyo dito ay hanapin nyo na lang yung <laughs> mga video na yon dito sa aking channel kung curious kayo kung tig magkakano ko nga sila binibenta dahil kompleto naman yung vlog ko. Lahat naman ng naka-display dito is ginawan ko ng vlog, ginawan ko ng video na kung magkano ang bentahan ko sa kanila. So, ayun na nga guys, without further ado, let's get started. Start na natin kung <laughs> magkano yung mga tubuan ko dito para malaman nyo din kung worth it ba talaga yung mga ganitong product na gawing business kung magsisimula pa lang kayo or nag-iisip pa lang kayo kung ano yung gusto nyo gawing business sa maliit nyong pwesto or sa maliit nyong negosyo. So first, bago mag-start, bigyan ko muna kayo ng quick tour. Ayan, napapansin nyo diba, konti na lang yung paninda ko. Ayan, kalbo-kalbo na yung iba. <laughs> Ayan, so kailangan na talaga natin mag-divisoria. Pero wala pa akong magagawa dahil wala pa akong time. Ah, may time ako pero wala akong chance. So, eto guys, dito ko lang muna sisimulan. And then, dito naman sa baba. Ayan, yung mga candies ko dyan. So, dito tayo mag-start. Ito, peppermint.
Ayan. Ito, isa to sa mga bago guys. Ang bili ko nito is, actually, original price nito guys, nung, yung original price nito guys is one hundred ten for twenty pieces. Hindi ko, hindi ko napansin yung pieces niya. Nakalimutan ko i-check na twenty pieces lang pala siya. Buti lang may mga discount. Kaya nakuha ko siya ng ninety pesos. Pero para sa akin ay hindi ako nasatisfied dun sa price na yun na ninety pesos. Kaya ginawa ko siyang tig six pesos. Nabanggit ko nga pala na hindi ko na <laughs> sasabihin kung magkano ang bentahan ko. Pero dito lang para ma-explain ko lang guys. Kasi baka magtaka kayo na ninety pesos tapos malaki yung aking tubo. Baka sabihin nyo, binibenta ko yan. Baka sabihin nyo, binibenta ko ng sampu hanggang ng sampu pataas to. Hindi, six pesos, six pesos lang yan guys. Yung iba dito guys ay sobrang, ang mamura lang talaga ng bentahan ko. Malaki lang yung tubo kasi mura ko nga siya nakukuha. Mura nga lang ang puhunan ng mga to. Pero yung mga prices nito is worth it naman guys. And hindi ako nagbebenta ng overprice ha. So mga mura lang bentahan ko dyan. So ito nga, uh, peppermint. So dahil may discount, nakuha ko lang siya yung isang pack ng ninety pesos. ninety pesos ko siya nabili. And yung tubo ko dyan guys is thirty pesos. Ayan. Diba? Maliit lang yung tubo kasi nga, ayun, medyo napamahal ako dito. Hindi ko siya masyadong nabantayan. Sa online ko yan guys in order. Ayan. So dito naman, meron tayo ditong hard candy sa shop na Coco. Ayan naman guys ay may laman na thirty pieces sa isang box. Ang price niya is one hundred fifteen. And yung tinubo, yung tutubuin ko dyan guys is sixty-five pesos. So, not bad. Diba? Okay na yun. Sa one hundred fifteen, meron na tayong sixty-five na tubo. Ayan, tiyaga-tiyaga lang talaga. Pero yung iba guys, pag doon sila nakapwesto, yung iba dito guys, sa school sila nakapwesto, ang mamahal nilang ibinibenta, siguro sampu na to sa iba. Ayan, sampung piso na siguro nila yung binibenta. Kasi, ayan, meron nga akong mga ano din dito, yung mga kompetensya ko malalayo naman sa mga school. And yun nga, na nag-survey ako sa <laughs> mga presyuhan nila and nalula ako. So, yun, yun, share ko lang naman. So, ito guys, sour head. Magkakasame lang to sila ng ano, presyo at pieces. Ayan, thirty pieces din ang ano nito, laman sa isang box. Ay, natutuwa ako dito kasi dito mismo sa pack yung mga ano nila, expiration date. Yung iba dito sa likod. So, ito thirty pieces din. And one hundred fifteen din siya. Yung price niya, yung isang box. And then, yung tubo ko dyan is same same, sixty-five pesos din yung tubo.
Ayan. Then, ito naman sa tabi niya is yung veggie steak. Ayan. So, isa yan sa mga bago nating latchaw. Ito guys ay may laman sa isang box na fifty pieces. Ayan, ang dami, diba? fifty pieces ang laman. Pero nabili ko lang siya guys ng ninety-nine pesos. Kaya pala siya mura. And fifty pieces na kasi two months, oh, three months na lang ba? When may expire na siya. Nakakalungkot. Kaya di ko alam kung paano ko siya ibebenta. So feeling ko pag, diba, sabihin ko na nga lang yung presyo nitong isa. five pesos ko siya binibenta, pero pag sampu ang bibilhin nila, gagawin kong tatlo na sampu. Ayan, para mabilis. So ayun nga, ninety-nine pesos ko nga yan binili, isang box. And yung tutubuin ko niyan is one hundred fifty-one. Ayan o, mas malaki pa siya sa, <laughs> sa puhunan, diba? So, worth it talaga guys yung mga ganitong product. Pag nag-start kayong magnegosyo ng maliit lang, so pwede nyo itong i-try. So, dito tayo guys sa Jumbo Stick Latchaw. Ayan. So, ito naman may laman din na thirty pieces sa isang pack. Tapos, yung presyo niya ay one hundred seventy-five. And may tubo ako dito guys na one hundred twenty-five. Yan. So, yun yung tutubuin natin dyan sa one hundred seventy-five na puhunan. Tapos, ito naman, itong Cola Chicken Wings. Ang presyo naman yan ay, actually guys, meron akong mga vlog din kung magkano ang bili ko sa mga to. Inulit ko lang kasi para hindi kayo ma-confuse kung bakit ganun yung tinubo ko. Para, for comparison lang siya guys. So, ayun dito sa Jumbo Lacha, one, ay, sa chicken wings na pala. one hundred sixty-nine naman ito. Ayan. So, mas, mas mataas ang price nito kaysa dito. Ito, one seventy-five, diba? Ito naman, one sixty-nine. Yan, thirty pieces din yung laman niya guys sa isang pack. And yung tubo is one hundred thirty-one. So, ayan. Pwede kayong tumubo ng one hundred plus. Sa one hundred plus lang na puhunan. Ayan. So, again guys ha, pag curious kayo kung magkano yung mga bentahan ko, panoorin nyo yung vlog ko about sa mga kung magkakano nga ang bentahan ko sa mga bawat products na tinitinda ko or dinidisplay dito. Okay. So, proceed tayo dito guys sa baba nila. Ito naman tayo dito sa Coco Lollipop. Ayan. Ala, dalawa na lang pala to. <laughs> Hindi ko na na-refillan. My gosh. So, ayan guys, sa Coco ko nga yan in order dun sa online shop din. Coco Shop. Ito naman guys ay thirty pieces naman ang laman and one hundred five yung isang box. Ayan, mura lang to siya guys. Kaya malaki lang yung tutubuin natin dyan. So, yung tubo ko dyan is seventy-five pesos. Ayan, one hundred five ang puhunan. Meron tayong tutubuin seventy-five pesos. So, dito naman tayo guys sa Sour Tang. Ayan, thirty pieces din ang laman nito sa isang box. At ito naman ay one hundred fifteen yung isang box niya. So, may tubo ako dyan na sixty-five pesos.
Ayan. So, yung mga tubo na yun guys, diba? Pag, eh, pag pagsasama-samahin nyo, malaki na din. So, worth it naman. Katyaga lang talaga. So, dito guys, meron naman tayo sa sunflower seeds. Ayan, huling ano na din to. Wala na ako doon. Huling refill, huling ano na to. Ayan, tatlo na lang. Yung sunflower seed na yan guys. Masarap yan. Yung lasa ng balat niya. Andun yung flavor sa balat niya. Yung laman niya, natural lang talaga yung lasa. Sa balat lang sila nagbigay, naglagay ng flavor. Meron pa nito iba-ibang flavor. May coffee. Ewan ko ano pa yung iba. Basta ayun. Ayan yung sunflower seed is seventy-two pesos naman guys. And twenty pieces ang laman nito. So, kaya nasa seventy-two pesos lang siya. May tubo akong forty-eight pesos. Ayan. So, dahil nga forty-eight, dahil nga twenty pieces lang ang laman niya, so forty-eight pesos lang yung tubo natin. Pero kung i-compare nyo guys, seventy-two pesos na puhunan, forty-eight pesos na tubo is okay na din. So, dito ay sour gummy naman. Ganon din, one hundred fifteen pesos din ito guys. Yung isang box niya, thirty pieces yung laman. And yung tutubuin natin is sixty-five pesos. Yan. So, dito naman sa tabi niya, itong chili strip spicy flavor. Meron siyang laman na twenty pieces lang guys. And yung price niyan, ang isang box, forty-nine pesos lang siya guys. Ayan, forty-nine pesos lang siya. twenty pieces. And may tubo akong seventy-one pesos. Pero may balak akong baguhin yung presyo nito pag hindi siya pumatok sa mga bata. Kasi nga tinikman ko siya, hindi ko gusto yung lasa. Baka ibaba ko yung presyo ng, baka bawasan ko ng piso. Pero pag hindi ko ginalaw yung presyo, ayun nga yung tutubuin ko, seventy-one pesos. seventy-one pesos ang pwede kong tubuin dyan. Next, dito sa baba, meron tayo ditong candy bracelet. Ayan naman, candy bracelet. Ayan, mabenta din sa atin ito. thirty pieces naman yun guys. And nakuha ko lang yung isang box nito ng one hundred twelve. Dahil nga may discount. So, one hundred twelve lang ang box niya. thirty pieces. So, yung ating tutubuin naman dyan ay sixty-eight pesos. Yan. Then, dito naman, sour balls. Ganun din. Uh, kasabayan kasi ito nito eh. Nung nakakuha ko ng discount, tigo one hundred twelve din yung box. thirty pieces ang laman. sixty-eight pesos din ang ating tutubuin dito. Ayan. Sa tabi naman niya, meron ditong umami bean strip. Ayan, meron ditong laman na thirty pieces sa isang box. Nabili ko lang to ng one hundred fifteen din yung isang box. So, may tubo siyang sixty-five pesos.
Ayan. Tapos dito sa tabi niya, dito na yung favorite kong na latchaw. Isa sa mga favorite ko, ito ay gluten latchaw. Ayan. So, may laman naman niyang thirty pieces sa isang box. And yung presyo niya is one hundred sixty-five pesos yung isang box. And may tutubuin na ako dyan guys na one hundred thirty-five pesos. Ay, parang ang ng tubo niya guys. Ayan. Then, dito na. So, last na dito guys sa area na to. Itong, ay hindi, meron pa pala sa baba. Ito pala ito. Ito muna. So, ito ay yung three in one latchaw. Ayan. May lamang twenty pieces. Yan, twenty pieces lang siya. Pero sobrang mura lang to guys. forty-five pesos lang siya guys. twenty pieces. And yung tutubuin ko nito guys is seventy-five pesos. Ayan, malaki pa rin yung tubo natin sa puhunan, diba? Pero hindi ito mahal ah. Mura ko lang yan binibenta. Mapapanood nyo naman yan sa iba kong vlog. So, last na dito sa area na to. Ito na talaga yung last dito sa area. Stone chocolate. Ito guys ay binili ko lang sa Divisoria and nabili ko to ng one hundred pesos lang. thirty pieces na siya. So, binibenta ko pa rin yan ng six. <laughs> Kaya tumubo ako dyan ng eighty pesos. Ayan. Diba? Nakakatuwa. Ayan. Kasi dito ko siya, dito kasi yung mga nakapwesto. So, ibig sabihin, karamihan dyan is six pesos pataas. Ayan, yung pinakamataas ko lang dyan guys is ten pesos lang. So, karamihan dyan is nasa six pesos lang. Tapos, ganun na yung ating tutubuin, diba? Nakakatuwa. So, dito naman, ayan. So, meron tayo ditong ice cream. Ang tagal na <laughs> maubos. Pero, dami ko kasi mga candies, guys. Kaya, yung ibang bata, nalilito daw sila. Pero matagal pa is twenty twenty-six pa expiry date ito. Ang hirap lang nito, pag naano siya sa araw, na natutunaw, lulusaw siya. So, ito yung ice cream fluorescent lollipop. one hundred pesos lang yan siya, guys. Ayan, thirty pieces na din. Yung tutubuin natin dyan is fifty pesos. Ayan, tigpa five ko lang kasi yan binibenta. Dito guys, sa baba niya guys. Ito, hindi ko na naalala kung magkano. Kaya iskipan ko na to. Ah, naalala ko kung magkano, pero hindi ko na maalala kung, kung, tig-, kung ilang pieces siya. Kaya hindi ko maano kung magkano yung tubo. Dahil dyan ko lang naman din binili sa Minimart. Hindi siya sa online, kaya hindi ko maalala. So, dito na lang tayo guys. Proceed tayo dito sa mga karate belts. Ayan yung mga karate belts ko guys. Ayan, pare-parehas din sila ng presyo. Bawat pack. So, yung isang pack niyan guys is thirty-two pesos lang. Dito sa suki ko sa binibilhan ko lang lang dito lang sa palengke. Ayan, hindi na ako bumibili sa iba kasi dito mura talaga. thirty-two pesos lang siya guys. And may laman siya diba sa isang pack niya. Meron siyang laman na thirty-eight pieces. So, ayan. Alam niyo guys, yung tinutubo ko dyan is, so sa isang pack, thirty-eight. Ah, sa isang pack, thirty-two pesos. So, yung tubo ko is twenty-eight pesos.
Ayan. Pero yung bintahan ko niyan guys, eh, ha, is parehas din sa mga bintahan talaga ng ibang nagtitinda nitong mga karate belts. Yung iba nga mas mahal pa sa kanila eh. So, ayun, malaki talaga tutubuin din dito. Okay, so dito naman tayo sa turkey noodles. Ayan. So, ito naman guys ay may laman na thirty pieces sa isang box. And yung bili ko niyan is one hundred thirty-nine yung price niya. one hundred thirty-nine, tapos tutubo ako dyan ng one hundred one. Ayan. Laki na din ang tutubuin natin dyan. Tapos ito, nakalimutan ko na din yan. Sa Divisoria ko yung binili. Hindi ko na maalala talaga kung magkano yan. So, proceed na lang tayo sa ilalim. Ito guys, ay one hundred pesos ang bili ko nito isang box. thirty pieces na siya. May tubo akong fifty pesos. Ayan, ito. Hindi ko na din maalala. Then, eto na. Dito na tayo sa huling layer na. Ito yung aking mga um, ito guys, ang lahat ng nakalagay dito sa last layer, ito yung mga magkakasabay sa iisang shop. Ayan. Iisang shop lang pinagbilhan ko nito guys. And yun yung naka-discount ako, one hundred twelve yung each boxes or container. Ayan, yung iba na-refill ko na lang sa container. Mga nakabox yung iba. So, one hundred twelve yan sa kanila. Yan, bawat isang box. And yung tutubuin ko, ayan, pare-parehas na yan sila guys. Ha? And pare-parehas lang din yung presyo na, and pare-parehas lang din yung presyo ng bentahan ko dyan. So, may tubo ako sa bawat isa sa kanila na sixty-five pesos. Ah, sixty-eight pesos. Ayan. Each of them, meron akong tubong sixty-eight pesos. Ayan. So, magkakaparehas lang dahil iisa lang nga ang shop na pinagbilhan ko and pare-parehas na sila ng prices. So, ayun guys. Yun yung mga <laughs> tinutubo ko dito sa mga paninda kong to. Ayan. So, kayo, paano ba kayo tumubo? So, sa mga curious dyan, ayun, yun yung tinutubo ko dito sa mga tinda ko. And syempre, dito sa iba guys, iba din yung tubo ko dito, dito sa mga laruan. Depende sa puhunan, depende sa kung magkano ko sila binibenta. So, ayun. So, next na, next guys, ay yung iba naman sa next video ko, abangan nyo. Uh, yung mga laruan naman. At mga iba pang paninda ko dito, yung isi-share ko kung magkano yung tubo. Yung mga maaalala ko lang kung magkano. Pero I will try my best na makuha ko lahat ng ano, info dito <laughs> sa mga items na to. Yung pang malaman yung tubo ng iba ko pa dito mga items, panoorin nyo na lang mga susunod ko pang video. Thank you so much for watching. Bye-bye!